Hello mga palangga! Masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. Na-miss ko talaga itong gumawa, mag-edit, mag-voice over ng video. So, dahil free ko ngayon, day off, wala akong pasok, bukas na ulit. So, nakapagluto ako ng namimiss kong pagkain, almusal. Kasi supposed to be last Sunday ko to gagawin, lulutuin. Pero may trabaho ako. So ngayon is free ko siya ulit. So alam nyo na kung ano ito, 'di ba? Paborito nyo to. Huwag nyo sabihin na hindi kayo kumakain nito kasi ang sarap nito. So ayan yung almusal ko today, Wednesday, day off ko, walang pasok, <laughs> walang overtime. So may time ako magluto, may time akong gumawa ng video, mag-edit at mag voice over. So ayan ang aking almusal for today. So champurado siya, kaunti lang niluto ko kasi ako lang naman ang kakain, yung asawa ko naman hindi ko kumakain nito. Kami lang kasi dalawa dito sa bahay kasi yung anak ko is nag-boarding house na. So ito ang aking almusal ngayon. So sana'y nagustuhan nyo itong video ko for today at pakisagot ang aking tanong kung ilang tuyo ang nilagay ko sa aking champurado. Ayan, so maraming salamat. Sana'y i-share nyo at mag-comment and react kayo sa aking video for today. So ngayon is kakain na muna ako. So see you next time. Bye-bye!